Naniniwala ang campaign strategist na si Alan German na kayang-kayang bawiin ni Vice President Sara Duterte ang lumagapak niyang rating sa nakaraang survey. Ayon kay German, bagamat significant ang eleven percent na ibinagsak ni V P Sara, nananatili pa rin itong nasa linya ng pinakapopular at very loved aniyang public official. Gayunpaman, aniya, hindi pa kasama dyan ang issue ng confidential funds. Pero sa kabila niyan, mabilis naman daw makalimot ang mga Pilipino lalo na pag ginamitan na ng eight, ng three A tools o ang estratehiya kung saan pwedeng i-divert ang usapin. Samantala, naniniwala rin si German na bagamat di gaya ng dati ang koneksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nananatili pa naman daw aniya ang tinatawag na Duterte Magic nito.
I guarantee you, it's eleven thirty-nine A M in the Philippines right now, no? Uh, probably um, ex-President Digong, gising na, baka nagkakape, uh, nag, uh, ano, no, nagpapandesal.
Hmm.
I promise you that guy can stand up from the couch right now, walk five meters, and he will win as senator and he will win as congressman without doing anything.
Wow.
Maaari umanong may niluluto si dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kasi sa campaign strategist na si Alan German, nananahimik kasi ngayon ang dating Pangulo at kapag ganito raw ay may inihahanda ito. Sa totoo lang, ani German, mas matalino sa lahat si dating Pangulong Gloria na ngayon nasa kampo na rin ni Vice President Sara Duterte. Ani German, kung si P G M A ang tumatayong alas at utak ng kampo, posible aniyang patakbuhin nito si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa pagkasenador at congressman kung saan posibleng umupo ito bilang House Speaker at Senate President. Ani German, alam na alam ng dating Pangulo kung paano umano laruin ang politika.
Sa pinag-uusapan siya, si Cersei Lannister.
Hmm.
Uh,
Yan! Oo, oo.
mas takot ako kay P G M A pag tahimik siya.
Hmm. Yan.
Because if P G M A is silent and
Oo.
Mm.
quiet, she is prepping. And believe me, a well-prepped P G M A is like Batman.
Yan.
She is unbeatable.
Yeah.